Okay guys, no, ngayon welcome naman sa YouTube channel natin, Sir Dennis, no. Pasensya na po sa mga hindi agad tayo naka-upload kasi gawa nung sobrang busy tayo nung December. No, kaya uh, madalang yung upload natin. Kaya ngayon babalik naman natin yung upload natin. Madalas naman natin upload at mga info na kailangan mga ga- ga- gagamitin, no. At essential to sa kailangan sa mga unit, no. Kaya mga guys, no, ituturo ko sa inyo, kaya hindi na pwede tayong gumamit ng kutsilyo kasi gawa ng mga evaporator natin. Ito po yung tawad, no? Ta- tawag nito flooded type. Kaya tingnan niyo po yung tubing niya ay uh, kaya nga flooded kasi uh, naka-insert na lang. Kaya pag kunti itong matamaan, ito po yung tubo nito. Dito po naka lag, uh, uh, pasok yung freon, no, na, na paikot yung freon nito. Ito yung tubing niya. Kaya pag natamaan guys, ang uh, mangyayari, papasok na yung tubig, sisingaw nga yung freon. Kaya madalas ang ang advice natin, pag natamaan, lagyan agad ng basahan, no? Uh, patayin yung unit, no? I-unplug natin yung unit and then bat lagyan ng basahan sa bandang butas kasi may mga yelo yan natutunaw para hindi pa mapasukan ng yelo. Kaya malaking informasyon to para hindi kayo malakihan ng gastos, no? Kasi yung iba, karamihan re- replace compressor niya, pag hindi na kaya, replace na buong unit, mapalaki yung gastos. Kahit anong bago ng unit guys, pag hindi natin alagaan, madali lang masira. Hindi katulad dati, pakita ko sa inyo, ito yung mga dating evaporator. Yan. Na, tingnan nyo po, ang tubo niya nasa labas. Ito yung tinatawag na coil type. Ibig sabihin, kahit matamaan tong uh, play na to, pag hindi matamaan yung tubo na to, hindi siya mabubutas. Kaya dati, kung makikita natin, kahit anong malmal natin ng kutsilyo or uh, mga matutulis, hindi siya basta-basta matatamaan kasi nakalabas yung uh, ka, ano niya, yung evaporator. Ibig sabihin yung coil niya. Kaya ganun siya ka-safe. Hindi katulad ngayon ay flooded. Ay, ito, kaya dati guys, ang ginagamit nila ay coil type. Ito yung aluminum, no? Coil. Kahit aluminum siya, pero nasa labas yung coil niya. Hindi katulad ngayon ay, sabi ko nga, ay flooded type, no? Yung uh, tubo niya ay pinagsama na sa loob at labas. Ito po yung sa loob. Kaya yun ang kagandahan, no? Ang kaganda, karagdagang kaalaman. Kaya wag na po tayong gumamit na ito po yung nasa loob. Pati yan sa labas, no? Pinausli lang, no? Yun yung manufacturer nila. Kaya yan guys, no? Maraming salamat. Huwag na po kayong gumamit ng matalas na uh, mga ganito. Uh, ang tawag nito, uh, Phillips screw, flat screwdriver, uh, kutsilyo, mga anuman. Huwag na po kayong gumamit. Kung sakali bang matamaan, no, i-unplug nyo agad yung unit at takpan ng basahan para safe tayo. Para pag uh, gusto natin gamitin at uh, ipaayos, madali lang, no? Maliit lang yung gastos kaysa yung makapasok ng tubig, replace compressor, ang dami pa.
Reprocess gagawin sa buong system para matanggal yung tubig na nakapasok sa unit. Kaya ito muna ang i, ano ko, i, uh, i-upload ko at susunod naman patungkol naman sa aircon, mga technique, paano tayo makatipid ng kuryente. Kaya huwag niyo pong kalimutan, no, i-subscribe ang YouTube channel natin at buhayin natin uli, no, Sir Dennis, at mapanood niyo pa ang mga susunod, no. Don't forget na para updated po kayo. Kaya maraming salamat and thanks for watching. Okay guys?